How can a person who is poor or in lack take advantage of his situation? There's such a thing. Kasi there are two ways of looking at a person's lack, no? Pwedeng sabihin natin, no, it is justified to be in self-pity all the time, no? Palagi na lang kawawa, no? Kasi walang-wala, no? But look at this way, no? Doon sa sitwasyon na lack, pwede din naman ma-discover niya yung sarili niya kung ano meron siya. Kasi usually, nadideceive tayo dun sa dami or kakulangan ng pera eh. Parang yun ba ang nagiging batayan ng pamumuhay natin, nagiging batayan ng ating future, na as if yun ang magde-determine ng ating future, yung pera. Meron o wala, determine sa person's future. Hindi ba may mali, ano? Kasi it's God who planned our future. Sinasabi natin palagi, God has a plan for a person's life at hindi nawawala yung planong yon, no? So ano kinakailangan so that we can walk into those plans, no? Usually kasi, pagka sinasabi natin na kawawa naman tayo, wala na tayong pag-asa, ibig sabihin nun, hindi tayo nag-agree sa plano ng Diyos sa buhay natin. If we look at money as the determining factor para sa buhay natin, talaga sasabihin natin, wala na tayong pag-asa kung walang-wala tayo. Pero kung halimbawa, sasabihin natin na in spite of my lack, meron akong God na tutulong sa akin kasi may plano siya sa aking buhay. Napakagandang attitude yon kasi doon tayo mag-uumpisang umangat. Kasi iangat tayo ng Diyos. Habang nagsisipag tayo, habang nagsusumikap tayo, at naniniwala tayo na may plano ang Diyos sa atin, hindi tayo kukulangin forever. Magkakaroon tayo ng provision because God is our provider. So, tandaan natin, dalawang perspective na pwede tayo magkaroon kung mahirap tayo. Perspective of a person who is a victim or the perspective of a person who is a victor. Na gagamitin niya yung kanyang kahirapan para umangat siya sa buhay kasi kasama niya si Lord.